Papa kay gili kay fake news. Ano po na imong FB ko? Kaya imong gipakita. Bukbuk na. 29 kilos mo lang nakabutang. Naglay 20 ana o pag gilom sa ng 20. Natural, barat na yung mga manaman di mamaligyang negosyante mga nga na. Pero di man ma mao ang gilunsad sa gobyerno. Mm, Fake news tayo. Hindi ko matawa ra.
Nagsugod naman daw ang 20 ang kilo.
Ha?
Nagsugod na.
Wala eh.
Sa, sa Visayas.
Ana si Claire Castro, mag-ingat kayo sa ibibenta ninyo na bigas kasi yung 20 kilos hindi pa nalunsad, ilulunsad pa lang. Tapos nagbuhi na ng istorya si Sarah nga ang 20 na ah, ano yung 20 kilos ang inyo?
Sa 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 istorya, 20 ang bugat.
Pagkain baboy? Pagkain baka?
Di makaon.
Panahon ni Digong.
Anong 20 kilong bugas? Kau makaon nimo na.
Ah, kahit na pa.
Dapat tanan, dili kay
Papa, paminaw sa ilang kuan nga ingon nila, unahon nila ang Visayas, human niya lunsad, tibok Pilipinas na.
Ah, di lagi ko ay to ana, di na kaabot sa Mindanao.
Makabot lagi na.
Di lagi kaabot.
Karon nga gibalik na ang NFA, naggunit na ang gobyerno, mabalik na na.
Daay gipangbalik nga bugas. Asa na asa ibutan na sa dito sa
Ay nako, gibalik 29 kilos, 20 man na atong hisgutan, nga ngabot mo 29 kilos.
29. Di ba ang motor sawot ang 20 kilos nga bugas kay way nangaon.
Oh. Wala pa lagi nalungsad. Papa, paminaw paragod.
Ay way nalunsad. Usa way nalunsad niingon si niingon na si Clary imo ang Clary nga naa na.
Unsa akong gi ah, Lairi, tanawa o, tanawa na ko'y gipost dire.
Ay kapoy na post nimo eh.
Paminaw sa akong gipost, ha? Ah, paminaw sa lagi.
Nagtanaw ba ako ko ano si eh, si Clay ba? Clary nga.
Ah, paminaw.
Tuo ka ni Clary. Eh, si Clay nga.
Oh, paminaw sa lagi.
Ay, may Castro.
Ah, paminaw sa.
Kana si Castro, eh, nako.
Ah, paminaw sa. Ah, sige, kung taga-salita ko siya ng gobyerno.
Kana si Castro, bulok.
Ah, ay, ay, nagulok.
Attorney, attorney, attorney nga, attorney nga wala ka, wala ka bar.
Attorney ni, dili bulok. Ay, ah, ay, wala, wala, wala. Ah, si Wakabar, si Sarah na nadaog.
Bugo, bugo na.
Ah, si Sarah.
Kaya mga attorney, bugo na.
Si Digong na nadaog. Attorney mo yun siya.
Tanawa na mga, tanawa mga abogado pareha ni Vic Rodriguez.
Ah.
Oh.
Oh, Harry Roque, Harry
Oh. Kana mo na mo na abogado nga taas kayo og taling.
Harry Roque, magitin buot. Sibat ko magani ang iyang Ah, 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 gano'n mo sibat man siya, wa siya sala.
Okay, di kuan man, tukod na sa mga amaw nga mga kuan.
Ah. Ano raw?